Kapag sinabing singing contest, tiyak na ang alam natin ay pagalingan at pagandahan ng boses.
Yun.
Pero ibahin ninyo ang patimpalak na yan sa Negros Occidental. Dahil ang mananalo kasi sa patimpalak ang pinaka-sintonado. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Patrick Laqui.
Sabi nila, may mga hidden talent na talagang dapat tinatago na lang. Pero hanggang saan ang gagawin mo para sa five thousand pesos? Mahirap talaga magmahal ng syota ng iba. Madalas sa mga singing contest, e pabonggahan ng boses ang usapan. Madalas ang labanan ay ang mga makapigil hiningang birit. Sa bansang kagaya ng Pilipinas na adik sa singing contest, kapag ikaw ay sintunado, mapapaaway ka. Pero kakaiba ang contest dito sa Kabankalan City, Negros Occidental.
But all I really know, you're where I wanna go.
Ang labanan kasi, pabonggahan ng pagkasintonado. Naisip ito ni Vice Mayor Miguel Zayco, pampa-good vibes raw. Para sa mga taga Negros, ngayong taghirap ng ani ng tubo.
Uh, kasi siyempre, we're very used to all the who sings the best. You know, it's always about the best. But we wanted to lighten the mood. And we said, uh, let's give a chance naman to all these people who really love to sing. <laughs> Pero nahihiya kasi sintonado.
Ang tatanghaling champion, mananalo lang naman ng limang libong piso. Para naman sa mga pasok sa top ten, tigi isang libong piso ang maiuuwi nila. Akalain mo nga naman, kumanta ka nga lang, kikita ka pa. Kaya naman, nasa isang daan mahigit daw ang sumali sa contest na ito. Kaya tingnan mo naman si Eddie, never enough daw. Parang ako.
Never be enough.
Eto namang si Melvin, pinag-iingat pa ata ako.
Mag-ingat ka sana.
Si Ruby naman, may telephone na binabanggit.
Life goes by so very slow.
Buti hindi ka pinabaan ng telephone, ate. Si Rona na nag-champion sa contest, isang linggong pag-ibig ang hirit.
Nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig.
Kung ako siguro ang kakanta nito, baka hindi ako umabot ng tatlong araw.
If they really wanna enjoy singing and have fun, why, why, why uh, limit themselves when they're sintonado? Di ba?
Kung gusto mo ang isang kanta, sana gustuhin ka niya pabalik. Dahil kung hindi, sure win ka dito sa contest na ito. Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.